Mahigpit po yung mama ko.
Ang kinatatakutan ko yung mag-secret sa akin ng boyfriend-boyfriend. Sabi ko sa kanya, na, wag ka talaga mag-secret sa akin ng mga ganyan. Kasi pag i-secret mo na ko, kalabanin ko talaga buong buhay ko yan. <laughs>
Kasi po, madalas po niya akong hindi payagan na gumala kasama ng mga friends ko po.
Alam ko naman medyo yung ayaw ko silang payagan. Alam mo, minsan nakakalungkot din isipin mo kasi hindi na ma-enjoy yung ganong edad.
So, meron din po minsan gustong-gusto ko manood ng sine kasama mga classmate ko, pumunta lang po ng mall. Naiyak po ako kasi ayaw niya talagang payagan kahit ano pong gawin ko.
Yung sabi ko na, oo nga nak, mag-i-enjoy ka. Ako naman dito nalulungkot. Yung parang nasasad kasi ano nangyari sa'yo doon, baka ano, ganito, ganyan. Pero hayaan mo na, balang araw sasamahan ko kayo. Mag-disco kayo, mag-bar, doon lang ako sa gilid nakaupo. <laughs> Bantay din pala. <laughs> Oo, yun. Ganon ako sa kanila.
May times po na nag-aaway kami, lalo na po pag sa bahay, pag may gusto po siyang iba, tas may gusto din po ako, nagdedebate po talaga kami na hindi ganito, ganyan, ganyan. Tas minsan po sinisigawan niya ako na, ay hindi ka tama, ako yung tama. Makinig ka na lang sa akin kasi ako yung mas na may nakakaalam. Oo na lang po ako minsan.
Once may love ka sa isang tao, hindi mo makikita yung mali. Di ba? Ang nakakita. Kaya makinig ka sa akin kasi ako talaga, kahit ano mangyari sa'yo, ako andyan ako. Di ba? Yun ang inaano ko. Nakikinig naman to.
Para sa akin po, advantage yung parang best friend ko po yung mama ko. Kasi mas close po kami, mas nakakapagkwentuhan lagi. Tsaka lagi pong masaya. Parang iba po yung feeling pag sobrang close po kayo ng mama mo kasi hindi ka, pwede ka pong magsabi ng problema, parang best friend at mother na din at sister na din.
Ay, umiyak daw yun sa banyo. Sabi niya, nung narinig niya, isang beses may narinig siya na yung mga naiwan daw dito walang talent.
Basta madami pong masasakit na salita na sinabi. Ako po nasaktan po talaga ako nun. Tas hindi ko po napigilan. Pumunta po ako ng CR, tas doon po ako umiyak.
Nung nalaman ko, sabi ko na, pag magpapa-apekto ka sa mga taong ganon, wala kang mapapala sa buhay mo. Tapos iniisip ko na lang na kailangan ko talaga tong kausapin. Kailangan ng advice ko. Kaya after nun, inano ko siya, kinausap ko siya. Na, sabi niya, ma, nakakaano naman. Kung totoo yung balita ng mga ganon-ganon, ayaw ko talaga, ayaw daw niya manalo. Hindi ko na, hindi naman ako nagsasabi na, huwag ka matakot, hindi ka manalo dyan. Ang sa akin lang, gawin mo lang yung tama para hindi mo pagsisihan.
Mama, ang message ko sa'yo, huwag ka nang masyadong maging strict kasi hindi yan healthy. Marami na nagsasabi na hindi yan healthy. Tsaka, pwede mo naman akong i-guide, pwede mo akong pagbawalan, pero huwag yung sobrang, sobrang, sobrang higpit. Yung tipong hindi mo napapayagan manood ng sine kasi baka masunog yung sinihan. Hindi na po tamang dahilan yun <laughs> para pagbawalan niyo ako na pumunta ng sine. Pero thank you po sa lahat. Thank you sa pagsuporta po sa akin, sa paggabay po sa akin, sa lahat-lahat po na ginawa mo para sa akin. Tsaka, huwag ka din po magtatago sa akin kasi malalaman ko din yan. Susumbong kita kay Papa. Yun lang po.
Mahal na mahal kita, nak. Gagawin kong lahat para sa'yo. At saka makinig ka lang sa akin na walang mangyaring masama sa'yo. Yun, alam mo naman ako. Tapos huwag ka ta mag-secret na. Kasi mag-secret ka, mag-secret din ako. Yung showbiz nak, hindi yan kasikatan nak. Trabaho yan. Huwag mong ilagay sa isip mo yung sikat ka. Wala yan. Oo, kilala ka. Masasabing sikat, pero wag na wag ilagay sa ulo niya. Sabi ko sa kanya.
Gusto niyo talaga mag-artista?
Ako?
Hindi. <laughs> Pwede po kayo. <laughs>
Ay, Maria.